Hey, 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 hey. Ha, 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 ha. Hindi na tayo mahihirapang kumuha ng mga batang ipipili natin kasi nanghingi na ako ng tulong dun sa kaibigan kong S K counselor. Peter, pwede ba? Huwag ka na muna mag-cellphone.
Chinachat ko si Brandon.
Bayaan mo siya, huwag mo siyang i-chat. Hindi ba lalapit sa kanyang grades?
Anong sabi mo? Bakit natahimik ka? Ngayon mo sa akin sabihin sa harapan ko.
Bakit ngayon ka lang, ha? Kanina pa kami nagsisimula, oh.
Bakit? Nag-chat ka ba na may ganito pala?
Sorry, ha. Hindi pala kita nasabihan. Akala ko kasi, hindi ka namin kasama.
O sinasadya mo lang talaga?
Ops, ops. Tama na yan bago pa kung saan mapunta yan.
Nawala na ako ng gana, bukas na lang natin ito tapusin. Basta Peter, wag mong kakalimutang i-print yung mga letter para sa barangay, ha?
Sige. Bro, bakit ba galit na galit sa'yo si Ivy? Ano bang ginawa mo dun?
I don't know.
Alam mo, sakay mo na lang sa trip. Titigil din yun.
Ano binabalak niya? Sasaktan niya ba ako? Baka may lahing sanggano to.
Be, parang namumukhaan ko to. Isa siya sa mga kabataang napasama sa rambulan sa barangay. Nung nakaraang linggo.
Parang imposible naman ata mangyari yun. Sabi kasi sa akin ni Peter, sa Manila to nakatira, tsaka kalilipat lang nila. Huwag mo ako sasaktan, magtatapos pa ako ng pag-aaral.
Anong sinasabi mo?
Ha? Ah, ah, oh, wala, nagpa-practice lang. Di ba may roleplay tayo bukas? Ano, ano palang ginagawa mo dito?
May gusto naman ako sabihin sa'yo.
Ano naman yun? Hingi ka ba ng tawad dahil sa nangyari kanina? Huwag kang mag-alala, napatawad na kita. Handa naman kitang pagtiisan para sa grades.
Gusto mo bang mawala ng trabaho yung nanay mo?
Anong ibig mong sabihin? Nay, hindi na dapat kayo nag-abalang dalhin dito yung maluto ko.
Ivy, alam ko namang sakto lang ang baon mo. Anong kakainin mo sa tanghalian?
Babawi na lang ako mamaya pagdating ko sa bahay.
Huwag na matigas ang ulo. Sayang ang pinag-aaralan mo kung bagsak naman yung katawan mo. Sige na, papasok na ako sa trabaho. Ubusin mo yan, ha?
Manang! Manang! Nasaan na yung jersey ko? Nawawala!
Sir, pasensya na po. Nailagay ko po sa kabilang cabinet.
Sino ka? Nasaan si Manang Linda?
Sir, ako po yung bago niyong labandera. Si Manang Linda po nag-resign na. Bumalik na po sa probinsya. Eh, ako po ang pumalit sa kanya.
Ano ang gusto mong mangyari?
Pababanguhin mo ang pangalan ko sa advisor natin. Paano mangyayari yun? Sasabihin mo lang naman sa kanya na, na malaki ang naitulong ko sa Project Turo. At babaguhin mo ang trato mo sa akin sa labas man o sa loob ng school.
La, asa ka?
Gusto mo bang mawala ng trabaho yung nanay mo? Sira pa sa mga tao. Madali lang naman ako kausap eh.
Nung una kitang makilala, parang gusto kong umiwas na lang. Lahat ng salita mo, puro laban. Di tayo magkasundo kahit kailan. Araw-araw tayong nagtatalo, parang
Kaya nga kita pinag-aral sa public school para may matutunan ka.
ulit
Bakit hindi mo gayahin si Peter?
Pasensya na maha, hindi ako si Peter. Magkaiba kaming dalawa!
Brandon, kinakausap pa kita!
Meron sa gitna ng inis, may koneksyon yung